So ito mga ka-explore, no? Balikan natin tong uh, itong area na ito na kung saan ay may maraming kababalaghan akong na uh, encounter dito. So dito mga ka-explore ay meron mga, uy, dito na side mga ka-explore sa kaliwa, maraming balite po dyan sa ayan oh, sa itaas hanggang doon. So dito naman sa gilid ay may ilog, napakasukal na kawayanan, kawayanan. So explore tayo ulit kung ano yung matutuklasan natin. So nung nakaraang gabi dito ay inatake ako nung malahalimaw na boses. Kaya sobrang gulat na gulat ako nun. Nabitawan ko yung kamera at napatakbo ako. Pero uh, walang umatake sa akin na physical na hayop. Ta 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 tanging ano lang, yung, yung agresibong boses nila yung uh, parang lumapit talaga sa akin, kaya talagang napa, napatakbo ako. So yun, dito yung nangyari mga ka-explore, dito. Tapos itong bago na ito, ito yung ginalaw ko. Ito. Meron pang ano. Ito yun. So dito ngayon napaka tahimik. So may dala pa rin tayong itak kung sakali na may maano tayo. So hindi ko nakita ngayon yung uh, pusa kagabi. Tingnan nyo mga ka-explore, oh. Parang portal. Parang pintuan ng kuweba, pero wala po siyang butas eh. Ano lang siya. Ayun, ayun mga ka-explore, oh, tingnan nyo. Ayan, oh. Parang kuweba talaga siya. Parang bunganga. Pero walang butas dito sa loob. So yung malaking tunog na buhos ng huy, hayop na rinig ko gabi. Di, dito yun or di basta dito banda or dyan sa ibabaw. So pero wala akong nakita talaga na malaking hayop maliban nung napakalakas na uh, nakakatakot na boses niya.
So, ayan. Silipin natin dito sa kaliwa. Oh, um, ayan. Ay, andito pa rin yung wakwak mga ka-explore. So, tuwing nag-explore ako, uh, yung wakwak ay palagi talagang nagpaparamdam. Pero, ang problema ng wakwak na yan ay ayaw talaga lumapit sa akin. Uh, duda ko, takot, takot siya, takot siya sa akin. Uh, baka kasi mahuli. So, yung mga wakwak ngayon, dati madali lang yan namin nahuli, pero ngayon ayaw na talaga uh, lumapit. Nagpaparamdam sila pero nandun sa malayo. Nag-iingat sila. Oo. Ayan. Medyo tahimik dun sa likuran. Ayan, ang daming mga bagon talaga mga ka-explore. Mm. Huy. Ala. Ayan na naman yung boses ng halimaw. Parang malaking hayop. So, sa tingin ko tinatakot lang ako nito, pero uh, huwag pa rin tayong magkumpiyansa. So, hindi ko matukoy kung anong hayop yan, no? Pero sigurado ako malaki siya. Kasi nakatakot yung boses niya at malaki rin. Magpakita ka. Magpakita ka. Wala talaga maka-explore. Ano ka mang hayop ka, magpakita ka. Hmm. Ayan na naman yung boses niya, oh. Nakakatakot yung boses niya. Ang problema, ayaw niyang magpakita.
Subukan natin ano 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 natin. Mm, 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 mm. Ano ka ngayon? Sige, magpakita ka na. Takot yata talaga. Bang, ano bang klaseng halimaw ka? Bakit? Ano bang ano bang pakay mo? Nananakot ka lang? Kung matapang kang halimaw ka, oh, subukan mong umatake. Subukan mong umatake. Ang batong ita ko pina... Hmm. Daming langgam. Sige, umatake ka. Wala na. Hindi na nagpaparam, nagpaparamdam. Natatakot na yata. Wala ka pala eh. Parang kakaiba yung nararamdaman ko dito ah. May nararamdaman akong elemento sa paligid mga ka-explore.
Hmm. Hala. Parang boses ng babae yun ah. Boses ng babae. Uy. Pakita ka. Ano kaya to? Tao kaya to? Magpakita ka. Babae, magpakita ka. Hindi kaya aswang to? Pa eh, sa tingin ko hindi siya aswang. Pakita ka, miss. Ay, may ano dito, mga bagon. Nakakatakot tong area na to. Kawayan at saka mga bagon. Sino ka man, magpakita ka. May nararamdaman, may nararamdaman ako sa paligid, mga ka-explore. Meron talagang elemento sa paligid.
Matud nila, ako'y dili angay
Uy, ano yun?
nga magmamay sa imong gugma. Matud nila,
May kumakanta.
ikaw dili malipay, kay wa ako'y bahandi
Uy.
nga kahimong gigasa.
May kumakanta.
Gugmang putli, mauday pasali, mao'y bahandi
Meron kumakantang babae.
labaw sa bulawan. Matud nila,
Uy. Ano ba yun?
Kalugon lamang sa imong gugma ug padaig
May babaeng kumakanta.
dili malubag kining pagbati
May babaeng kumakanta.
bisan sa usa nga katarungan.
Nasaan kaya yung babae na yun ah?
Kay unsa pa'y bili ning kinabuhi
May babaeng kumakanta.
kung sa gugma mo dili kawang. Ingna ko nga dili ikaw motuo sa mga pagsama mo naangkon.
Kumakanta siya.
Ingna ko nga dili mo kawangon,
Hala.
damgo og pagsalig sa gugma ko. Damgo og pagsalig sa gugma ko.
Kumakanta siya mga ka-explore. Kumakanta siya ng uh, lumang kanta. Yung, yung Bisaya na kanta. Miss, magpakita kayo miss kung sino ka man kumakanta. Ah, hindi po ako, ah, nag-explore lang po ako dito. Gusto ko po kayong makilala. Saan po ba kayo miss? Miss? Nasaan po kayo? Ako po si DUKYO. May tao po ba dito? Miss? May tao po ba dito? Sino po kayo? La? Sino po yung kumakanta?
Pwede po bang mak- makipagkilala? Ayun. Matapos nating marinig yung kanta. Pagkanta niya, walang nagsasalita. Sino po kayo, miss? Bakit po kayo kumakanta dito sa gitna ng gubat? Ano po ba kayo? Tao po ba kayo? Nawala yung boses niya, hindi siya nagsasalita. Tanging kanta niya lang yung narinig natin kanina. Tinatanong natin pero hindi naman sumasagot. Miss? Miss? Uy. So, nawala yung kanta pero wala namang nagsasalita mga ka-explore. Sino kaya yung kumakanta na yun? Miss? Sino po ba kayo, miss? Pwede po ba kayo magsalita? Naku. Ito na naman yung flashlight ko. Ayan o, nagpapatay sindi na naman. Nagluluko na naman. Ayan o. Papatay sindi na naman yung flashlight ko. Ayan. Nako, baka, ping, baka, baka pinaglalaruan na ako nito. Nagloko na yung ilaw ko. Sandali lang mga ka-explore ha. Uh, magpapalit ako ng baterya. Ah, sandali lang, sandali lang.